Maayong hapon tanan sa inyo mga kaitom. Ara, ang sud-an namon naman naton ay torta na talong. Sige, paniti todo tol, negro. Balugay ita. Sige, ara, pangaboy tanan na, ara. Sige, sige. Pabog tanan na, ara. Sige, balbala. Bawi lati ba ito sila pa maro maluto ba? Aray, kog pagbukas ng itlog. Pang. Bubo tayo Magic Sarap. Ara, ubos, sige. Yung mix ah. Di mo matulok pa. Bo, tumitom sa imo. Siga. Ang sukso ang talong. Pang, pang, mekos, mekos. Insan, mekos, mekos mo niyan, insan. So, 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 so. Bo, do, ano lang ba? <clears throat> Tudawon lang ba? Sige. Oh, tulok pa, sige. Sige, sige. Oh, kulang ko sa Magic Sarap. Sige, so, so. Namit, namit, gintilawan, bawang kamot, baw, tamak-tamak. Sige, mantika, do hindi. Tutuba to ginbutang mo, gay, laing. Ara gid. Yung damo ga sabaw mantika, oh. Wala to ba tumitom, tumitom si Mong. Dulom-dulom, dulom-dulom man ang gabidyo. Ila ti pabugi pa. Apo ka, haw? Duuling ka. <laughs> Okay, gitu. Ano to? Bubo tanan na.